Network News.
Paghahanap sa dalawang natabunan ng landslide sa daanan sa Quezon, Bukidnon, pahirapan ngayon. Kasama natin sa balita si Radyoman Mark Micabalo ng RMN Malaybalay.
Patuloy pa rin ang isinasagawang retrieval operation ng mga personahe ng Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office o MDRRMO sa bayan ng Quezon dito sa probinsya ng Bukidnon sa tulong ng ibang mga rescue teams paghahanap sa dalawang missing na individual matapos matabunan ng gumuhong bahagi ng Bukidnon Davao Road, partikular sa Overview Sitio Kipulot, Barangay Palacapao sa naturang bayan noong Sabado ng gabi, October 18. Ayon sa MDRRMO Quezon, nahukay na ang tricab o bao-bao na sinasabing sinakyan ng mag-asawang nawawala kasama ang mga panindang gulay at isda, bagamat hindi pa natagpuan ng dalawa. Kinilala ang mga biktima na sinang Eli at Thelma Ubatay na mga residente ng Barangay Kahusayan sa bayan ng Kitaotao dito sa probinsya. Nasa halos 100 metro ang lalim ng naturang landslide na resulta ng naranasang pag-ulan sa lugar. Hindi naman madaanan ang daan kaya't naglabas ng alternatibong ruta ang tanggapan ng Department of Public Works and Highways o DPWH para sa mga commuters at mga drivers. Personal naman na tinungo ni Quezon Municipal Mayor Pablo Puling Lorenzo III ang lugar na pinangyarihan ng landslide. Umaasa ang opisyal na mapapadali ang pag-repair sa naturang daan, bagamat malaking epekto ito lalo na sa ekonomiya ng bayan. Kasama mo sa RMN DXMB Malaybalay at ng 95.3 IFM News Bukidnon Matik, Radyoman Mark Micabalo, TatakRMN.